Kadto naman kita sa Bantay Kanlaon sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw. Masobra na sa dos mil tanan ka mga pumuluyo sa Banwa sa La Castellana ang gin-evacuate bilang pagpanghanda in kaso maglupok ang bulkan. Bisan may pagjutay sa mga pagtayog sa bulkan, nagapaandam sa gihapon ang PHIVOLCS nga mangin alerto. Yaring report.
Daw nangin ghost town ang iban nga mga barangay sa La Castellana. Wala na masyado sang tawo sa dalan. Kung may ara gid man, kalabanan mga kalalakin-an kon padre de pamilya. Sabado sang udto, napalibutan sang fog ang mga dalanon sa Biak na Bato kag Cabagnaan bangod sa maulanon nga panahon. Hindi makapadasig dalagan ang mga motorista kay halos mag-zero visibility ang dalanon. Si Mario Espartero nagapuyo sa tabok lang sa sini nga taytay sa Purok Tamburong sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana kung sa diin nag-awas ang lahar sang bulan sang Hunyo. Ang iya nga salakyan ang nalubong sadto sa lahar. Isa siya sa mga nabilin sa lugar. Hindi niya man kuno mapabayaan ang ilang nga balay kay basi kawatan. Diri na si Mario ginbunag. Anom siya katuig sang ulihi sila nga nag-evacuate bangod sang paglupok sang bulkan. Ang iya lang amay sadto ang nabilin sa ilang nga balay. Subong bilog niya nga pamilya nag-evacuate man kag siya na naman ang nabilin diri.
Nga ang pamilya sa akon nga amay, taga Cebu mo.
Sa,
Ti pagka paglupok to, pagka buwas nga aga, pinabay naglakat na nila Cebu.
sa Cebu.
Oo. Kaya ang nabilin di, ang amay ko lang abi, kay ti may mga baka, karbaw, mga mga kasapatan.
Subong kasapatan. Subong nga panahon naman, subong two thousand twenty-four, ikaw naman ang nabilin.
Oo. Oo, ako naman. <laughs>
Ang imo nga ginalantaw sa ginabantayan,
Bali, amo lang na sir ang kagay propiedad kay ti damo man katanggalan.
propiedad. Suno kay Mayor Rumayla Nicor Manggilimutan sa La Castellana, eight hundred forty-six ka pamilya o kung two thousand six hundred eighty-two ka mga individual ang ginpang-evacuate. Humalin sang Biyernes, masako na ang paghakot sa mga pumuluyo sa Barangay Masulog, Cabagnaan, Biak na Bato kag Mansalanao. Ini bilang preparasyon in kaso maglupok ang bulkan. Sa September sixteen nga advisory sang PHIVOLCS, may duha lang ka mga volcanic quakes ang ilang na-record, pero ang kadamuon sang sulfur dioxide yara sa gihapon sa ten thousand eight hundred eighty ka tonelada sa kada adlaw. Gani suno sa kay Pearly Chanson, ang Science Research Specialist sang PHIVOLCS sa La Carlota City, dapat sa gihapon nga mangin alerto.
Kay wala, hindi pa man siya, hindi mo silingon nga nag, nag-wind down sa, sa mga pila ka adlaw, uh, ma-wind down na gid siya, wala pa ta kabalo. Kay basi may mga sunod nga adlaw, madamo naman natin sa City.
Dugang pa niya, tandaan nga mataas katama sa gihapon ang ginabuga nga sulfur dioxide sa bulkan. Nagapabilin sa gihapon sa Alert Level two ang bulkan Kanlaon kag posible suno sa PHIVOLCS nga magsaka pa ini sa Alert Level three kung hinali mag-alsa ang idalom nga parte sang bulkan nga patimaan sa pagsaka man sang magma.